Ang pagbasa sa Banal na Ebanghelyo ayon kay San Juan. Nang panahong iyon, si Jesus ay pumunta sa bundok ng mga Olibo. Kinaumagahan ay nagbalik siya sa templo. Lumapit sa kanya ang lahat, kaya't umupo siya at sila'y tinuruan. Nooy dinala sa kanya ng mga skriba at mga Pariseo ang isang babaeng nahuli sa pakikiapid. Pinatayo ito sa harapan nila at sinabi kay Jesus, "Guro, ang babaeng ito ay nahuli sa pakikiapid. Ayon sa kautusan ni Moises, dapat batuhin hanggang sa mamatay ang mga gaya niya. Ano ang masasabi mo?" Tinanong nila ito upang subukin siya, nang may maisumbong sila laban sa kanya. Ngunit yumuko si Jesus, sumulat sa lupa sa pamamagitan ng daliri. Ayaw nilang tigilan ng katatanong si Jesus. Kaya't sila'y tiningnan niya at sinabi ang ganito, "Sino man sa inyo na walang kasalanan, ay siya maunang bumato sa kanya." At muli siyang yumuko at sumulat sa lupa. Nang marinig nila ito, sila'y isa-isang umalis. Simula sa pinakamatanda, walang naiwan kundi si Jesus at ang babaeng naroon pa rin sa harapan niya. Tinanong siya ni Jesus, "Nasaan sila? Wala ba nagparusa sa iyo?" "Wala po, Ginoo," sagot ng babae. At sinabi ni Jesus, "Hindi rin kita parurusahan. Humayo ka at huwag ka nang magkasala." Ang mabuting balita ng Panginoon. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon ay nasa ikalimang linggo na po tayo <clears throat> ng paghahanda para sa panahon ng Pasko ng muling pagkabuhay ng ating Panginoon. Sa susunod na linggo, yun na po yung linggo ng pagpapakasakit ng Panginoon.
At napakaganda ng ebanghelyo natin. Kung maaalala natin, nung isang linggo, pinagnilayan po natin ang talinhaga ng alibughang anak. At kung babalikan po natin yon, ano nga bang masarap pakinggan sa kwento na yon? Kundi yung tagpo ng ama na sumasalubong, niyayakap, hinahagkan, at sinasabihan yung kanyang anak na natutuwa siya dahil sa siya ay nagbalik, siya'y nawala at natagpuan, siya'y namatay at muling nabuhay. Ngayon sa ebanghelyo natin, <clears throat> tinampok naman ng babaeng nahuli sa pakikiapid. Alam natin na yung babae na ito na nahuli sa pakikiapid, collateral damage lang. Kasi hindi naman siya talaga dinala doon para hatulan. Dahil kung talagang hahatulan siya, eh sana binato na siya kagad. Dinala siya doon kasi ang gusto talaga ng mga Pariseo at ng mga skriba ay nandun na meron silang maisumbong para sa Panginoon. Pero nabigo sila sa kanilang layunin. Dahil nang iharap ang Panginoon sa babae at tinatanong anong dapat niyang gawain dahil sinasabi sa batas, ang ginawa ng Panginoon ay yumuko at nagsulat sa lupa. Hanggang ngayon, palaisipan pa din, ano kaya yung sinusulat ng Panginoon sa lupa? Tinatanong siya. Alangan naman mag-drawing siya doon ng patintero. Pero marahil, ako iniisip ko lang, ano kaya isusulat ng Panginoon sa lupa? Inaakusahan nila yung babae na nakiapid at dapat batuhin hanggang mamatay. Sinasabi ng batas. Pero kung isipin niyo po, eh ba't yun lang ang babatuhin mo? Mayroon ba makiapid na mag-isa yan? Sana sinama mo yung lalaki. Makakapakiapid ba yung babae na yan kung wala yung lalaki? Pero sabi nung minsan na nabasa ko, siguro, susulat ang Panginoon mga kasalanan, anger, hatred, envy, lust. Dahil alam ng Panginoon at kilala niya ang bawat isa sa atin.
Maaari yung mga tao na yun na nagtuturo doon sa babae na yun na yun ay nakiapid, samantalang sila naman ay punong-puno ng kabuktutan. Sumusulat lang ang Panginoon. Kaya sabi niya, kung sino man ang una nagkasala, siyang bumato sa kanya. Kaya unang-unang umalis yung pinakamatanda. Kasi kung isipin po natin, sino ba sa atin na hindi nagkakasala? Si Pope Francis, nung siya ay mahirang na ating Santo Papa, sa pagbungad niya sa balkonahe, ang tradisyon, ibinibigay yung pagpapala sa sanlibutan, sa mga tao. Pero unang ginawa ni Pope Francis, nang bumungad siya, sa halip na ibigay niya yung mga pagpapala dagli, ang sinabi niya, humiling siya ng panalangin para ipagdasal siya. And later on, sa isang pabirong paraan, dadalaw si Pope Francis sa mga nakabilanggo. At sasabihin niya, pare-pareho lang naman tayo. We are all sinners. Ang nangyari lang kayo nahuli, ako hindi. Na totoo naman. Kung titingnan natin yung mga tao na nakabilanggo, kay dali nating husgahan. Sabihin natin na ganito o ganyan. Ilagay natin yung ating sarili sa kanilang lugar. Ano kaya ang gagawain din natin? O di kaya'y meron ba tayong lakas ng loob na tumingin na sabihin natin, mas mabuti tayo, mas mabait tayo, mas mahusay tayo, wala tayong kasalanan kumpara sa ibang mga tao. Kaya nga marahil natauhan din yung mga Pariseo at Eskriba. Ang ganda po ng salita na yun na natauhan. Na-realize nila na sila rin pala ay tao. Tao rin na mahina, tao rin na may pagkakamali, tao rin na nagkakasala. Kaya napakahalaga po ng kababaang loob para kilalanin natin ang ating sariling mga kahinaan at para tayo din ay makapagpatawad at makapagbigay ng pagkakataon sa iba. Nang lumisan na silang lahat, tinanong ng Panginoon, nasaan sila? Ang naiwan ay silang dalawa na lang.
Wala po, Ginoo. Wala ba nagparusa sa iyo? Wala po. At sinabi ni Jesus, hindi rin kita parurusahan. Humayo ka, huwag ka nang magkasala. Huwag natin po isipin na kinonsinti ng Panginoon yung babae sa kanyang pagkakasala. Sabihin natin, sinasabi ng batas, dapat batuhin. Sino bang taong di nagkakasala? Ito bang ginawa ng babae na ito na nakiapid sapat na para siya'y batuhin hanggang mamatay? Meron mas mabibigat na mga kasalanan. Sa panahon natin ngayon, makikita po natin yon. Yung nagbiro laban dun sa mga paralisado, kailangan managot. Samantala yung nagsabing pagpapatay na gilitin ang lahat, biro lang. Yung biro sineryoso, yung seryoso ginawang biro. Napakahalaga po na maging mababang loob tayo sa harapan ng Panginoong Diyos. Sa Ebanghelyo, mabuting balita natin ngayon ay hindi matatawaran ang pag-ibig ng Panginoon. Hindi kinonsinti ng Panginoon ng babae sa kanyang pagkakasala. Ang ibig ng Panginoon, siya ay mabuhay, ituwid ang kanyang buhay at magsimulang muli. Kaya po ang panahon ng Kwaresma ay panahon ng pag-asa. Patuloy tayo inaanyayahan na kumilala sa ating kahinaan, humingi ng tawad sa Diyos, humingi ng tawad sa kapwa, at yung pagpapatawad na tinanggap natin maging daan para matuto din tayong magpatawad sa ating kapwa, sa isa't isa. Kaya nga pa nagdadasal tayo, yun ang sinasabi natin, patawarin mo kami sa aming pagkakasala, gaya ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa atin. Hindi natin mararanasan na lubusan ang pagpapatawad at pagmamahal ng Diyos kung hindi rin tayo sanay magpatawad sa isa't isa. Sa Ebanghelyo natin ngayon, kung mayroong napakagandang narinig yung babae na sinabi sa kanya, yun yung mga salita ng Panginoon, humayo ka, huwag ka nang magkasala. Yan po sa Ebanghelyo ng San Linggo, naalala ko po yung lyrics ng isang awit.
At yung bahagi na yon, bagamat ang simula ay sa alibughang anak, yung bahagi ng Diyos, yun na napakagandang sinasabi sa atin. Yung yakap at salita na yun ng Ama, ang salita na ito ng Panginoong Yesus sa babae, ang pagbigay sa kanyang pagkakataon para magsimulang muli, ang pagpapatawad sa kanya ng Panginoong Diyos, ang pagkilala ng Panginoon na siya'y mahalaga. Sa lyrics po nung awit na yon, sa gitnang bahagi nung kanta, sabi po dun, I forgive you, I love you, you are mine, take my hand, go in peace, sin no more, beloved one. Pag tinanan niyo po mamaya sa Google, type niya lang, Prodigal Son, Father, I have sinned. Yun po yung title nun eh. Pero para ma-appreciate niyo po, so kakantahin ko na po ng katiting. I forgive you, I love you, you are mine, take my hand, go in peace, sin no more, beloved one. Mahalaga po na maranasan natin yung pagpapatawad na yun ng Panginoon. Kaya nga, <clears throat> kuhanin natin ang panahon po na ito para tayo ay magsuri sa ating sarili. Humingi ng tawad sa Diyos, magpatawad sa bawat isa. Lumapit po tayo sa sakramento ng kumpisal. Sa darating pong April 11, meron po tayong nilagay na Kumpisalang Bayan. May inimbitahan po tayo ng mga kapatid na mga pari para makasama, para makatulong sa pagdinig sa inyong kumpisal. Araw po yan ng Biyernes, April 11, alas 6 hanggang alas 8 po ng gabi. Kung meron kayong maliliit na kasalanan, yung venial sins natin, paminsan yung nabuisit ka, nakapagsalita ka ng masakit, nabigla ka, nakapagmura ka, pero hindi mo naman talaga nilalayon. Kung yun naman ipinagsisihan mo, hiningi mo ng tawad, hiningi mo ng dispensa, nagsorry ka, hindi mo naman ginagawa yun ng madalas, hindi naman yun mabigat na bagay, Wala ka naman talagang layunin. Nagulat ka lang. Pwede mo sabihin yun eh, venial sins, maliit na kasalanan. Kaya nga sa simula po ng misa, dahil kasalanan pa din, humihingi tayo ng tawad sa Diyos. Yan yung nasa loob natin habang kinakanta natin yung Panginoon, maawa ka. At tinatanggap natin yung pagpapatawad. Kaya nga, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, patnubayan tayo sa buhay. Absolution po yun eh. Pero meron kumisa ng mga kasalanan, ito talaga yung mga serious matter na nandun na nakakabagabag na lubusan sa ating sarili. O maaaring sabihin mo maliliit, pero araw-araw mo namang ginagawa. Magiging mabigat na kasalanan yon. Mahalaga po yun na idulog natin sa kumpisal. At tanggapin natin ang pagpapatawad ng Panginoong Diyos. Mahalaga po yung sakramento na yan. Hindi po totoo yung sinasabi nila na dumiretso ka na lang sa Panginoon at naintindihan na ng Panginoon yun. Binilin po yan ng Panginoon. Nakasulat po yan sa banal na kasulatan. <clears throat> Sinabi po yan sa Matthew 16:16. Binigay ng Panginoon kay San Pedro. <clears throat> Sabi niya, bibigay kay susi ng kaharian ng langit. Anong ipagbawal mo sa lupa, ipagbabawal sa langit. Anumang patawarin mo, pahintulot mo sa lupa, pinapahintulot sa langit. At pagkaraan ng mamatay ang Panginoon, nagkasala mismo yung mga alagad. Inulit-uli yan ng Panginoon sa kanyang muling pagkabuhay. John 20:20. Ano sabi ng Panginoon? Sumainyo ang kapayapaan. Kung paanong sinugo ako ng Ama, sinusugo ko kayo. Tapos hiningahan niya yung mga alagad. At sabi niya, tanggapin niyo ang Espiritu Santo. Ano mang kasalanang patawarin niyo ay pinatawad na nga. Subalit ang hindi niya patawarin ay hindi nga pinatawad. Kaya po, mahalaga para sa atin ang sakramento ng kumpisal. Tanungin niyo inyong sarili, kailan ba ako huli nakapangumpisal? Baka di natin namamalayan, nakalugmok na tayo sa kasalanan o nakasanayan na natin. Tingnan natin kung ano yung mga bagay na yan na masakit sa ating buhay. Ang mga bagay na yan na hindi natin mapatawad sa ating kapwa o hindi natin mahingi ng tawad sa iba. Yan ang pipigil sa atin para tayo lubos na pagharian ng Panginoong Diyos. Sa ikalawang pagbasa natin, yan ay pinahayag ni San Pablo. Sabi niya, Sinisikap ko maisakatuparan ang layunin ni Kristo mula nang tawagin niya ako. Kaya ang ginagawa ko ngayon, nilimot ko na nakaraan at sinisikap na makamtan ang nasa hinaharap. Nagpapatuloy nga ako tungo sa hangganan upang kamtan ang gantimpala ng pagkatawag sa akin ng Diyos sa pamamagitan ni Kristo Jesus, ang buhay na hahantong sa langit. Kaya po sa sakramento ng kumpisal, sa pagtanggap natin sa kapatawaran na yan ng Panginoon, yan ang sinasabi niya sa atin. I forgive you. I love you. You are mine. Take my hand. Go in peace. Sin no more, beloved one.